Ang babae sa dulo ng barang. Si Marco ay kilala bilang guwapo, magaling magsalita at walang awa sa panloloko ng babae. Call center agent sa gabi, chick boy sa araw, tatlo, minsan apat ang sabay-sabay niyang ka-text. Para sa kanya, laro lang ang lahat. Pero lahat ng laro ay may hangganan. At may mga babaeng hindi mo dapat niloloko. Nang makilala niya si Elena, simple lang ito. Tahimik, mapungay ang mata, parang hindi marunong magalit. Dahil sa labis na kumpiyansa sa sarili, niligawan ni Marco si Elena habang may girlfriend pa siya. At hindi lang basta niloko, pinagpustahan pa niya to sa inuman kasamang tropa. Five days ko lang niligawan to, mapapasagot ko yan, tignan niyo. Nang mapasagot niya si Elena, hindi niya alam na may narinig ito. Isang gabi nagkita sila sa isang bar. May sinabi si Elena, "Masarap magmahal, Marco. Pero mas masarap maningil." Hindi niya ito inintindi. Akala niya ay drama lang. Pagkatapos ng isang linggo, iniwan niya si Elena. Bigla na lang, walang text, walang paliwanag. At doon na nagsimula ang bangungot. Isang madaling araw, nagising si Marco na tumutulo ang laway niya sa sahig. Pero hindi lang basta laway. Itim, malapot, para bang langis na may amoy dugo. Akala niya bangungot lang. Pero kinabukasan, pagharap niya sa salamin, may hiwa ang gilid ng labi niya. Para bang pinunit mula sa loob. Nang sumunod na gabi, dinunggo ang mga mata niya habang natutulog. May naririnig siyang boses. Anong pakiramdam ng masaktan nang hindi alam ang dahilan? Sumangguni siya sa doktor. Lahat normal, walang nakitang problema. Pero hindi tumigil ang mga sintomas. Nagsimula siyang mawala ng boses tuwing alas dos na madaling araw. Parang may humihigop ng hininga niya habang tulog siya. May isang gabi na nakita niyang may babaeng nakaupo sa dibdib niya. Maputla, duguan ang bibig at pamilyar ang mukha. Elena? Pero pagdilat niya, wala na to. Ang cellphone niya, may isang mensahe lang. Ako ang huli mong mahal.
Dinala siya ng tropa niya sa isang albularyo. Tiningnan siya ng matanda, saka napailing. "May barang kang hawak, hijo. Hindi basta-basta to.
Di, di ito gawa ng pangkaraniwang mangkukulam. Babaeng puno ng hinanakit ang gumawa nito. Pwede ho bang gamutin? Tanong ni Marco. Pawis na pawis, nanginginig. Tanging isang mas malakas na mambabarang ang kayang pumigil dito. Pero may kapalit. Ano pong kapalit? Buhay. Hindi ko alam kung buhay mo o ng iba. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung taga saan ka at anong oras mo ito pinapanood. Gusto ko malaman kung sino-sino at taga saan ang mga nakapanood ng istorya na to. Ready ka na ba sa karugtong ating takutan? Huwag kang bibitaw. Binigyan siya ng pangalan. Hanapin mo si Lakambini, ang huling tagapagmana ng itim na karunungan sa bulubundukin ng Sierpe. Pero mag-ingat ka. Hindi siya basta tumutulong. Umakyat si Marco sa bundok. Halos isang araw na lakad, gutom, at uhaw. Pagdating sa isang lumang kubo, nakita niya ang isang babaeng puti ang buhok. Ngunit bata ang mukha. Tahimik itong naglalagay ng abo sa katawan ng manikang gawa sa wax. Lakambini, tulungan mo ako. Ngumiti ang babae. Alam kong darating ka, Marco. Lumapit ito. Dinapi ang daliri sa dibdib niya. Bitbit mo ang kirot ng isang babaeng tinurok mo. Handa na akong pagbayaran, kahit ano pa, sigaw niya. Talaga ba? Tanong ni Lakambini. Kahit kapalit ay ang lahat ng babaeng ginamit mo? Biglang umihip ang malamig na hangin. Tumigil ang mga ibon sa paligid. Isang anino ang bumalot sa paligid ni Marco. Narinig niya ang sigaw ng iba't ibang babae. Mga boses na pamilyar. Si Ann, si Joy, si Mika, at si Elena.
"Bakit mo kami niloko, Marco?" Pumikit siya. Tumulo ang luha. "Patawad. Patawad sa lahat." Ngunit pagdilat niya, wala na siya sa bundok. Nasa ospital siya, naka-confine. At isang babae lang ang nakatayo sa paanan ng kama niya, si Elena. Ngumiti ito. "Gumaling ka na, pero hindi pa tapos ang laro." Kinas? O simula pa lang? Gusto mo ba ng part two? Comment part two sa baba at follow mo ang Tinta't Lagim para sa susunod na kabanata.